Yo! Guys! Napakainit ng Olympics ngayon at papunta na tayo sa exciting part. So far, meron na lang tigda dalawang games remaining ang bawat kupunan sa tatlong grupo, Group A, Group B, and then Group C. And eto yung prediction ko na eto yung walong teams na mag-a-advance sa quarterfinals. Explain ko sa inyo, okay? Okay, doon muna tayo sa taas sa Group A. Feeling ko ang dalawang mag-a-advance dyan is Canada, Australia. Yan, feeling ko ah, feeling ko, okay? Medyo, pero medyo magulo dyan sa Group A kasi possible mag-triple tie yan. Maging one two, one two, one two yung tatlong teams. Pero mamaya makikita nyo naman na-explain ko. Sa Group B naman, obviously, Germany and France na advance na yan. And then, sa Group C, sa group nila Lolo Bron, U S A and malamang sa malamang Serbia kasi last game ng Serbia is South Sudan. So malamang siguro tatalunin ng Serbia ang, ang South Sudan. Hindi pa sure pero it's gonna be a close game maybe. So anim na yan ha, anim na yon. So meron kulang ng dalawa. So yung dalawang teams so sa <laughs> So yung dalawang teams na kukunin is kukunin yun sa mga natitirang teams ang top two na third placer sa, la, sa buong groups. So feeling ko yung dalawang teams na yon ay yung isa doon ay Greece at yung isa doon ay South Sudan na makakakuha ng final slot na yon. And then ganito magiging itsura ng brackets. Yung walong pumasok, papasok, advance, at yung apat na uuwi na. Ayan guys, kita nyo naman. Ito yung prediction ko na papasok sa quarterfinals. Yung ayan, yung mga naka-green, yung mga papasok, yung mga na-cross out na red, yan yung mga laglag na. Canada, Australia, and Greece para sa Group A. Sa Group B, Germany and France. Sa Group C, U S A, Serbia, and South Sudan. What do you think? Pero wala naman yan guys eh. Kahit magtalo-talo naman sila yan at the end of the day, U S A pa rin. U S A pa rin ang magcha-champion at mag-uwi ng gold medal. Si Lolo Bron papatalo. Malabo pa yan sa sabaw ng pusit.